Dahil sa pagtaas ng kaso ng leptospirosis sa bansa, nagbigay ng paalala ang Department of Health sa kung paano maiwasan ang nasabing sakit. Si Jane Rabago para sa detalye ng balita.
Nagbigay paalala ang Department of Health kasunod sa tumataas na kaso ng leptospirosis matapos ang naranasang sunod-sunod na pag-ulan sa bansa na nagdulot ng pagbaha sa ilang mga lugar. Sa ginanap na live session ng D O H nitong September twenty-five, twenty twenty-three, tinalakay ng kagawaran ang mga paraan kung paano makaiwas sa sakit ng leptospirosis na karaniwang nakukuha sa tubig baha tuwing panahon ng tag-ulan. Ayon kay Doctor Althea de Guzman, Director four ng Epidemiology Bureau ng D O H, maraming pinanggagalingan ang leptospirosis at isa na rito ang karumihan sa lugar.
Na ano bang leptospirosis? Ito ay isang bacterial disease na dulot ng genus na Leptospira at ito ay nakakaapekto both sa mga tao at sa mga hayop. Ito ay laganap sa panahon ng tag-ulan dahil ang bakterya ay kadalasang naipapasa sa tao kapag nagkaroon ng direct contact sa ihi ng apektadong hayop o sa kapaligiran na kontaminado nito tulad ng tubig baha.
Tumataas din ang kaso ng leptospirosis nitong kasalukuyang taon kumpara ng mga nakaraang taon.
As of Morbidity Week thirty-five o up to September two, twenty twenty-three, meron na tayong naitalang three thousand seven hundred twenty-eight suspect cases ng leptospirosis nationally. Ito ay seventy percent na mas mataas kumpara sa mga kaso na naitala during the same time period last year.
Sanhi umano ito ng mga nagdaang bagyo at malalakas na pag-ulan na tumama sa bansa.
Mapapansing nagsimula ang pagtaas ng mga kaso noong Morbidity Week twenty-nine or mid of July na sumabay sa pagpasok ng iba't ibang bagyo sa bansa na kadalasang pinalalakas ng habagat. On trend, mahalaga yung tuloy-tuloy na pagpabantay natin dahil posible pang tumaas sa mga kaso dulot ng tuloy.
Bunsod nito, naglabas ng Memorandum Number two zero two three to two zero three zero nine ang D O H upang magbigay impormasyon sa publiko patungkol sa nasabing sakit.
Na naglabas po ang ating Kagawaran ng Kalusugan ng Department Memorandum Number twenty twenty-three zero three zero nine or ang Guidelines on the Prevention, Control, Management and Surveillance of Leptospirosis upang pagbigay gabay sa publiko at sa ating mga healthcare workers sa mga nararapat na gawin upang maiwasan, mapigilan, maagapan ang sakit at makapagbigay ng karam-
Paalala ni Doctor De Guzman sa publiko.
Uh, palagi po nating tandaan na mahalagang magpatingin agad. Nabanggit natin, it is an acute febrile illness at panahon din po kasi ng mga trangkaso. So posibleng akala nating trangkaso, baka mamaya po leptospirosis.
Maliban sa awareness na ginagawa ng D O H, binigyan diin din ni Doctor Valdez na kailangan din maging responsable ang publiko at pagsuporta ng mga local government units bilang katuwang sa pagpapanatili ng magandang kalusugan ng kanilang mga nasasakupan.
Po, uh, kailangan din po talaga natin po ang suporta po ng general public sa pamamagitan po ng pag-exercise ng health awareness po nila and um, health promotive behaviors po nila bilang personal responsibility. Uh, katulong na din po dito po ang ating public health efforts po na sinusuportahan din po dapat ng ating mga local government units po at allied agencies po bilang partners po natin sa kalusugan. And
Para sa Diyos at sa Pilipinas kong mahal. Ito si Jane Rabago, S M N I News.